Ito po ay old Pagsinag, naka-jalousie, yung loob po bare type. Itour ko po kayo sa bagong deliverable unit para makita nyo po kung gaano nakaganda dahil sa new upgrade ni Pagsinag. Sulit na sulit ang five four to five five monthly mo na mapapasayo pagtapos mo na siyang hulugan sa Pag-ibig. Yan po ang kagandahan sa rent to own. Good for investment dahil mabilis tumaas ang value. Pwede mo ipamana or ibenta after mo mabayaran kay Pag-ibig. Tara, silipin natin ang loob ng bahay. Ayan, sa nakikita nyo po ay napaka-presentable po ng bahay na ito. Sa halagang ten K lang ang cash out, dito lang po yan sa Pagsinag Place. Naka-skim coat na po ang ating walls. Kung makita nyo po ang C R, ayan, napakaganda. Halos kalahati na po ng ating wall yung, uh, abot ng mga ng tiles. Ayan. So, ito po yung ating kitchen. Makikita nyo po may insulator na din siya. May heat insulator. So, ito po yung ating service area. Cemented na po yan ang ating laundry area. Ayan. So, napakaganda talaga dito sa Pagsinag. Hindi, hindi mo pagsisisihan ang ten K na kinash out mo kasi good for investment. Habang mayroon pa po tayong mga unit, habol po tayo. Tulungan po namin kayo sa mga requirements basta ikaw ay single. Uh, mabilis po ang mga requirements. Kapag naman po married, walang problema. Kailangan lang po may two valid I D ang iyong husband or ang iyong wife. At pareho po silang, uh, bago pa lang na kumukuha ng housing loan kay Pag-ibig. Yan, silipin po natin yung taas. Metal na rin po pala ang ating, uh, hagdan. Yan, kung mapapansin nyo po, may metal flooring na po yan yung taas natin dyan. Nakaabang na po yan para sa wall. So, pwede mo na siyang lagyan ng hardiflex. Yan po, partition for two bedrooms. May heat insulator na din po ito. Smooth cement finish ang ating floor. Ayan, at naka-sliding window. So, hindi na po yan masyadong mainit kasi nga po, uh, naka-heat insulator na siya. Napakaganda po talaga. So, sa mga nagpaplano o nagbabalak na kumuha ng bahay, ito po talaga ang pinaka-highlights namin na bahay. Dahil sa murang halaga, magkakaroon ka na po ng bahay early next year, twenty twenty-four. Kina-qualify po namin ang aming mga dearest home buyers to ensure na ma-approve ka ni Pag-ibig sa housing loan mo dito sa Pagsinag. If you are interested, you may contact me in my F B in the description link below.